Okay, isa sa inyo, pasok, pasok rin, nanay. Okay, sa isang kahoy dyan, merong nakalagay na out. Kapag nabuksan ninyo, bye-bye, ganun lang. Okay, mag-start ulit sa 50 hanggang sa maiwan na 500 pesos. Okay, dalawa-dalawa, nanay Ana, nanay Joe, pili. Nanay Ana, Nanay Jo, pasok. Nanay Lot, Nanay Isay, buksan. Nanay Lot, Nanay Isay, pasok. Go. Nanay Laning. Sorry, bye-bye. Nanay, pasok. Okay, bye-bye, Nanay. Out ka na. Go. Okay. Pasok. Nanay Guning, Nanay Suping, go. Pasok, dalawa. Okay, Nanay Mads, pasok. Nanay ilang pasok. Okay, Lula, Sukuro, bye-bye. 50. Okay, Nanay, pasok. Dalawa. Okay, Nanay, Go. Nanai lot pasok, ok. nanai sai pasok. Ok. Nanai. Oke, okay. dalawang nanai pasok. Ok. Nanai kuning, nanai lin, go. Nanai kuning pasok, ok. nanai lin pasok. Ok. Go. Nanay Mads, bye, bye Go. Okay, pasok. Pasok. Dalawa pasok. Nanay, Ana, Nanay Jo. Okay, pasok. Dalawa. Go. Okay. Dalawa sa inyo. Pasok. Pasok. Okay. Hawakan nyo. Tatlo kayo. Sabay-sabay. Okay. Si Nanay Lynn, pasok. Sinanay Guning, pasok. Bye-bye, nanay. Out, sinanay. Suping. Okay. Pasok kayong dalawa. Okay, nanay Jo. Pasok. Nanay Ana. Pasok. Nanay Lot, pasok. Nanay Isay, pasok. Nanay, dalawa, pasok. Okay, dalawa na lang kaya Pili ka, Nanay Lin. Okay, ikaw, Nanay Guning. Okay. Nanay Lin, 100. Bye-bye. Pasok. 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 Out. 100. 100 na na. Bye-bye. Go. Okay, isa sa inyo Pasok Pasok rin, <laughs> Go Okay, dalawa pasok Okay, lula, go Lula, in Nanay, in Pasok Okay, isa sa inyo ay matatanggal. 100. Nanay Jo, mamili ka. Okay, nanay Lot. Nanay Lot, out. Bye-bye. <laughs> okay. Go. Nanay, dalawa pasok. Okay, Nanay Guning, out. Bye-bye. Okay, Lula, Nanay Ana, go. Lula, pasok. Nanay Ana, pasok. Go. Okay, isa sa inyo, out. Nanay Sining, pasok. Nanay Jo, bye-bye. Dalawa. Go. Okay, nanay. Isa sa inyo. Okay, parehas kayo panalo. Okay, tatlo. Si, si Lula muna. Sino yung Lula? Out, Lula. Sorry. Okay. 100, Lola. Bye-bye. Nanay Ana, ang matatanggal dyan ay 100. Tapos pupunta na tayo sa 200-300 jackpot. Nanay Ana, go. Okay, pasok. Nanay Sining. Okay, out. Bye-bye. Okay. Okay, Nanay. 200, 300. 500. Apat yan. Pwede kayo magtay. Una matatanggal 200. Nanay, go. Nanay. Pasok ka na. <laughs> oh, Taimik. Nanay. Bye bye. Sorry. 200 nanay. Okay lang. Bye bye. Okay. Nanay Ana, punta ka sa kaliwa. Nanay, punta ka dito. Okay. Ang maka-open ng out, syempre, out 300. Go! Okay. Isa sa inyo ay nakakuha ng jackpot. Syempre, yung isa, out. Okay, Nanay Ana, kunin mo 500 pesos. 300 si Nanay! Bye-bye!